Hi guys! Hi everyone! So welcome back to my YouTube channel. It's me again, your Ate Pat. And for today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng video. I mean picture pala. Picture yung i-edit natin kasi yung friend ko nagpapa-edit sa akin ng picture and then wala akong time kung kailan ko siya ma-edit. Kaya ang gagawin na lang natin, i-video na lang natin and then isi-send natin sa kanya. And before tayo magsimula, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na and hit the bell button para lagi kang updated sa mga video tutorials natin. Ayan, kung meron kang hindi maintindihan sa video natin, pwede kang mag-comment sa baba and sumasagot ako ng mga comment dyan sa comment section. Ayan, so hindi na natin ito papatagalin pa. Let's start, guys!
Hello everybody! Ayan, andito tayo sa screen ko. And then, kailangan natin pala guys ng dalawang application. So, ang maire-recommend ko na application na gagamitin nyo is etong Photoroom and Photo Editor. So, punta lang kayo sa Play Store, tapos type nyo yung Photoroom. Ito yung apps na gagamitin nyo. Ayan, Photo AI Photo Editor. And then, Photoroom pala guys. Then, Photo Editor naman tayo. Photo Editor. Ito yung kakailanganin nyo. Itong Edit Pro Polish. Huwag nyong da-download tong PicsArt kasi sa katagalan na paggamit nyo nito, mag-aano siya ng payment. So, sa ngayon, ang ginagamit ko talaga is itong Photo Editor Polish. Kasi may ads siya, pero hindi ka magbabayad. Pero konti lang naman yung ads, guys, kapag nagsisave ka lang ng picture. So, ayan. Punta na tayo sa Photoroom. Ayan. Una natin gagamitin pagkatapos nyong ma-download. Then, pindutin lang natin yung Start Photo. And then, eto. Then, i-scan na niya yan. After nyan, pindutin natin yung transparent. Then, paliitin natin siya hanggang sa itong watermark na Photoroom hindi didikit sa picture niya. Kasi kapag lumaki yan, yung picture niya, yung tao, at saka Photoroom magdidikit. So, kailangan ilalayo natin. Ganon mag-edit para mamaya maganda siya tingnan, walang watermark. Then, click nyo yung export, guys. Maybe later. Then, save to gallery. And then, click done. Done. Ayan, sa taas.
So, na-save na siya. Puntahan natin sa AI. And then, eto na yung kinalabasan. Ayan, mamaya makikita nyo. Punta naman tayo sa photo editor, guys. Ayan, pindutin natin yung photo. Then, mamimili tayo ng picture kung anong background yung gusto natin. So, like for example, ang gusto natin background is, search tayo dito. Background photo. Gusto nating background, dito talaga ako kumukuha sa Google, guys, ng pang background picture. Ayan. For example, eto na lang para mas ano. And then, tignan natin. Ayan, andito na siya. Then, click natin. May lalabas na ads. X mo lang. Then, save. Wag mo na lang pala muna i-save kasi tatapusin na lang natin to lahat. And then, wait, ulitin ko, <laughs> hindi ko na-explain. Ayan, pag open nyo ng photo editor, click nyo agad yung photo and then yung background. Pasensya na guys, may nagtatrabaho sa likod. Tas X nyo. Then, click nyo yung add. Then, yung picture guys na na-edit natin from Photoroom. Ayan. Tapos, click nyo yung crop. Kasi ika-crop natin to. Ayan. Kasi ang pangit tignan kapag may sulat-sulat, guys. So, ayan. Lalagay natin dito. And then, lalagyan natin ng please subscribe to my YouTube channel. Balik tayo ulit sa Chrome. Search natin YouTube. YouTube. Anong tawag doon? Sign na lang. <laughs> Hindi ko kasi alam kung ano. Ito yung, ay, mali.
Hanap tayo dito. Etong box. Ayan. Download natin siya guys. Then, pagka-download, balik tayo ulit. Then, wag nyo muna i-check hanggang hindi nyo pa na ano talaga kung saan nyo ilalagay. Or kung dito ba. Ako kasi gusto ko dito sa gilid. Pag sure ka na, tsaka mo pa i-check. Ayan. I-check mo na. Then, hindi na yan ma-edit ulit guys. Kaya, kailangan, before mo i-check, i-ano mo talaga kung saan mo gusto ilagay. Then, add ulit. Subscribe. Click ko yung subscribe. Tapos, crop. Same pa din kanina yung ginawa natin. Uulitin lang. Ayan. Then, check na natin. Palakihin lang natin ng konti. Ayan. Tapos, pwede mo lagyan ng pangalan. Ganon. Check na kasi dyan ko gusto ilagay. Then, type. Please subscribe to my YouTube channel. Ayan. Pwede nyo lagyan ng kulay guys. Itong color. Ayan. Ano bang gusto natin color? Yellow? Pangit ang yellow. Pink. Violet. I mean purple, blue, green. Try natin yung green guys. And then, sa label naman, ano gusto nyong kulay, black. Ayan. Tapos, pwede din natin siyang i-curve. Ayan. Click nyo yung curve. Ayan, curve din. Magko-curve siya. Ayan. Tapos, pwede nyo din, wait lang. Pwede nyo din siya i-ano guys, shadow, ito. Ay, sorry guys. Then, edit. Click nyo lang yung edit, tapos shadow. Ayan. Ganun lang. And then, save nyo na ulit. Click nyo lang check. Pag okay na kayo, then save. Lalabas yung ads, maghintay lang tayo. Then, X na natin yung ads. Then, save na. Ganun lang. Save. Ayan. Tignan natin sa gallery, guys.
Ayan, andito na siya. Ready na. So, ganun lang kadali magpalit ng background picture, guys. Pwede naman, huwag nyo nalagyan ng subscribe, please subscribe, or kung gusto nyo lang, palitan yung background. Ganun lang kadali. And sana naintindihan nyo at may natutunan na naman kayo sa aking video tutorial. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na and hit the bell button para lagi kang updated sa mga
video tutorial ko. Bye guys! Thank you for watching!